Hi heart! Today is my admitting day. Ito na yung araw na pinakahihintay ko. Ito na yung araw na ilang taon kong pinaghandaan. Pero yung puso ko, kabado pa talaga. <laughs> Today is December nineteenth, twenty twenty-three. Alas singko na nga ng madaling araw nito, nag-aasikaso na kami ni Rai. Simpleng ayos lang, ginawa ko, moisture, lipstick, eyebrow, and that's it. Ngayong umaga nga, sinundo na namin si Mama sa S M North at diretso na kami ng Heart Center. Siya kasi ang magbabantay sa akin sa ospital ng morning, then si Rai sa gabi. May pasok pa kasi siya eh. At ina-explain na nga ni Rai kay Mama na wag na siya mag-worry kasi per G L naman yung ipambabayad namin. At yung mga oras na to talaga kinakabahan na talaga ako while waiting sa admitting.
Akala
Akala ko pagdating doon, i-admit ka na agad. Maghihintay pa pala. Kaya advice ko sa mga for admitting, agahan nyo para hindi kayo maghintay ng matagal. Kami ten pa lang ng umaga dumating na kami. Pero seven kami na ipasok sa room. Nasa payward room pala kami. Hindi kasi namin afford ang semi-private na room. Kaya ito ang advice sa amin ng doktor ko. Same procedure naman ang gagawin sa akin. Room lang ang naiba. Sa mga oras na to naninibago nga ako kasi nung before na na-admit ako, hindi ganto, hindi siya madilim. Tapos yung C R niya may hot and cold, basta iba siya. Then I realized na nasa adult pay ward kami kaya hindi ako pwede magreklamo.
akala
Akala ko kasi yung C R sa labas ng room eh yun yung gagamitin namin. Eh syempre malamig, so mahihirapan ako maligo. Kaya sabi ko di na lang ako maliligo kung apat na araw, apat na araw ako <laughs> di maliligo. And may dumating na na nurse for monitoring. And binriefing naman kami kung ano yung mga dapat gawin. Tsaka yung sa hot and cold na C R, sinabihan na kami na meron daw. Kaya tuwang-tuwa ako ng mga <laughs> oras na yun. Kasi sabi ko, same pa din pala. Tapos hindi ako makatulog ng mga oras na yan, kaya sinayawan niya ako. Tapos etong room, malaki, mas maliwanag, kaya nawala yung pagkalungkot ko.
mas
Sabi ko, ang bait talaga ni Lord. Lahat ng mga ano nangyari is pabor sa akin.
meron
Kasi akong katabi dun sa room five, nakaapelido ko, tapos same procedure din ang sa akin ang gagawin.
so
So baka malito daw sila. Buti na lang ako yung nilipat. Sino nga naman kasi yung makakatulog niyan, eh dalawang araw na lang ooperahan na yan. Kaya kabado talaga yan. Buti na nga lang, di pa ako kinakabitan ng mga swero niyan. Kaya advice ko dun sa mga operahan din na katulad ko, magbaon kayo ng sandamakmak na lakas ng loob para talaga makatulog kayo. Good morning! Today is December twentieth, twenty twenty-three.
Unti-unti
Unti-unti na nga nagpupunta yung mga doktor sa akin para i-briefing ako, kaya unti-unti na din lumalakas yung loob ko. May binigay na nga yung nurse sa akin na pampaligo ko daw, tsaka yung panghilot.
May pinaka
Pakahilo din ko daw yun sa bandang gitna, sa dibdib ko. Tapos kalahati daw muna ngayon, then kalahati bukas all over my body. Tapos akala ko sabon lang talaga to. So nanghingi ako ng shampoo sa kanya. Yun pala, yung sabon pala na binigay sa akin, all over pala yun, as in pati sa buhok, ganyan.
tapos ma
Tapos pinagpalit na din ako ng gown. Maaga na ako naligo kasi may mga ikakabit na daw sa akin. Ayan, kinabitan na ako ng monitor, parang E C G siya eh.
then
And more practice pa rin sa incentive spirometer para hindi daw mag-collapse yung lungs ko habang inaoperahan ako. Fast forward, alas siyete na nga ng gabi nito at pinabili ko na siya ng mga dapat kong kainin kasi alas onse is magpa-fasting na ako.
seven
seven thirty kasi ng umaga yung operation ko.
and
Binigay na din yung mga ibang gamit for tomorrow.
And this is part one of my journey for my open heart surgery. Thank you, heart!